Ayan guys, oh. Montero Sports. To. Ayan. Montero Sports to. So pag magbabaklas kayo ng compressor dito, tanggal gulong para mas madali ano. Ayan. Palit compressor to guys. Ito yung kanyang compressor, oh. Wala na. Kaya hindi na lumalamig, walang wala nang bomba, sira na. So ayan oh. Dito siya nakakabit. Tanggalin niyo yung apat na bolt dyan. Adjuster, may adjuster naman to. Adjuster pulley, luluwagan nyo dito. Tapos pag naluwagan nyo tong nut dito, fourteen, saka nyo ngayon luwagan to para magtutulak siya. Matanggal nyo ng belt niyan. So tatanggal nyo dito yung cover, tapos may bracket dito para paglabas ng compressor hindi babangga. Ito yung mga hose niya. Socket. Socket wire. Yan. Ayan. Ganyan magbaklas ng compressor ng Montero guys. Tanggal gulong. Kasi hindi mo talaga mapapadaan sa taas yan. Dito ka talaga dadaan dyan. So ayan. Yun lang.